So yun guys, oh, full green pa naman tong ano, yung duko. Ayan, ito naman duko guys. So ganito yung klase ng duko. Ayan. So ang duko kasi talaga medyo hindi namumuo, bihira yung buong langkay niya. So ayan guys, oh, baba lang. So full green pa yung duko. Pang September yan, ayan. Or August siguro yan, may hinog na to. Iba naman kasi yung pitas ng duko. Siya ay medyo naninilaw. Umagaw, berde pa lang siya, pwede na siya. So yung gantong klase, ayan, so matamis na yan, kahit ganyan. Yun yung pagkakaiba ng duko. So yung ano naman kasi kailangan talaga, talaga namang ano yan, kailangan pahinugin ng pahinugin. Mas masarap ang longkong kapag hinog na hinog. So yun ang kagandahan. Yan, ito yung longkong, ayan. So kailangan yan, sobrang dilaw talaga. Pero yung duko kasi, masarap na yan kahit manilaw-nilaw lang. So pauwi na tayo guys. Ayan oh. So shout out sa lahat ng mga Lanzones farming dyan. Ayan. So big shout out sa mga may mga lansonisan at maraming na-harvest na ngayon. So nagsisimula na kasi dito guys ng pag-harvest sa Mindoro. Ayan. Sa Mindoro tayo, sinabi ko na. Pero yung lugar dito sa Mindoro guys, hindi pa natin ma-update yon kung saan to banda. Dito sa Mindoro. Ayan. So haba oh. Halos itong isang langkay nito, oh. Kulang-kulang kalahating ano yan, 1 kilo. Ayan oh. Ano, buong buo. Dami doon guys oh. Yun, dami. Kulang-kulang 2 hektarya raw to eh. Yun yung sinabi sa atin. So, malawak-lawak din. So hindi ko lang alam kung ilang puno to. Kalimutan ko na. Yan, maraming salamat. At hanggang dito na lang yung video natin. Sana makabalik tayo rito. So magchat-chat tayo dun sa may-ari, sa kaibigan natin. Makabalik tayo para sa harvest naman, makapag video tayo rito habang nag-harvest para mai-share natin. So yan, dami oh. Ano? Baudos dulo, ang dami oh.
Yun guys, hanggang dito na lang. So inuulit ko, ayan, huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-comment. At pagpindot na rin ng notification bell para maging updated kayo sa gagawin natin. Ayan. Ang mga videos rito. Ayan. So YouTube at Facebook. Ayan, mapapanood nyo to guys. Yun. So maraming salamat and God bless po sa ating lahat.